Hello, welcome back to the channel, Batang Bungo Ghost Hunter. Kung bago ka lang sa channel nito, welcome back to the channel. Muling pagbabalik ni Jun Mahinay. Welcome back to the channel. Mag-react tayo kila Adenture Duck kasi Val Baliw at saka yung isang kasama nila. Kung bago ka lang sa channel nito, guys, ha, welcome back to the channel. Ayan, tingnan natin ang reaction natin. Reaction video naman na tayo, guys. Kaya naghahanap pa ako ng abandon, guys. Kaya tingnan natin ang mga reaction nila.
Kayo. Uy, oh shoot! Narinig niyo yun?
Kumakatok ba?
Patay hangin dito.
Ay, dulo na to. Ay, puno.
Oh,
Oh, shit!
Grabe naman to. Grabe pala. Ah, dulo na to. Paikot na siya. Ay, kabaong. May kabaong doon. Ay, kabaong. Oo. Grabe naman. Baka nandyan pa sa loob niyan.
Oo, ay baka nandito. Pero mo, ganun mo nga ba?
Alin?
May katawan pa
Wala, wala. Baka yun. Ay, may paa.
Ayun guys ha, may reaction natin tayo guys ha. Kung bago ka lang sa channel na ito ha. Siyempre, sa cemetery, hindi ko alam kung saan lugar yan guys. Kaya reaction natin sila Val Baliw at yung Adenture Duck. Pang ilang ano nila, explore nila, pang ilang collab nila si Val Baliw. Pero react natin ha, at ito forward natin ito guys.
At saka si Adenture Duck at itong yours truly.
Ayan, si Val Baliw.
Oh, ngayon, magsisimula kami. Actually, anong oras ba?
Kasama pa ulit ni Adenture Duck.
Ano pala? Mag-alas 12 na ata.
Sana mag-collab ko sila.
11 na. 11:30. Mag-11 ako.
11, no?
Mag-collab sila sana, subscribe ko
Ayan, nandito na kami.
So,
sana. Sana tulungan nyo ako.
So, ngayon, Joko.
Oo.
Sana tulungan nyo, supportahan nyo ako sa Batang Bungo Ghost. Please, please, please tulungan nyo ako. Subscribe nyo po ako. Sana makakasama ko sila. Sana makulab ko sila Val Baliw, si Adenture Duck, at si Boss Rino.
Dito ng matangkad na yung mukha na kahawig niya
Kasi ako lang kung... Oo, ikahawig niya si ano.
Bago lang upload lang na.
matangkad.
Ituro ko sa inyo kasi. Pero hindi iniisip ko lang, baka puyat lang talaga. Kasi nga, yung nag-explore ka kagabi, yung parang...
February 8.
Baka nakadrugs ka lang.
Pero hindi ba nakatag? Parang tulog ko lang isang oras na higit gano'n.
Napaka-creepy ang lugar nila.
So baka if ever kita yung negative train yung ano.
Napaka dilim yung lugar nila. Sementeryo pa sila.
Baka nag-hallucinate. <laughs>
O siya, sige. Kaya sisimulan na namin. Ba't may ilaw?
Mauna yung matapang, sabi niyo.
Oo, syempre si Val yun. Ay! <laughs>
Para tayo, para mga...
Sabay-sabay tayo, tara.
Di ba may nagpakita rin sa nakaraang video natin?
Meron daw. Meron ba?
Oo, nagpakita sa video.
Grabe, may nagpakita doon sa aming exploration.
Wow, ang saya nila magkasama. Dati daw dyan ang DJ daw ng ano daw yan eh. Ng MOR. Yung lalaki na to, dati sa DJ. Naaalala niyo po yan?
Baka yung pakita.
DJ ng MOR.
Ay, pinanood ko yung ano niyo.
Kita sa vision eh.
Grabe.
Sa ABS-CBN yung DJ na yan eh.
Kaya, nandito nga kami ngayon. Mag-explore lang kami. Mga tropa, explore lang po kami, ha?
Explore lang. Ay, hindi ka ba mag-ghost hunting?
Exploration. Mag-ghost hunting kung may makita. Ba, anong bahala?
<laughs>
Try namin po mag-ghost speaking.
Ay, parang ano siya, oh.
Multo ba dyan?
Uy, shit, oh.
Parang preso.
Kala ko ay naka-anong, ano dyan, may sumili.
Akala ko kanina bahay yan.
Parang ba, ano?
Oo.
Pero hindi, mausoleo siya eh.
Tama ba dyan? Oo.
Ang puso.
Oo.
Mausoleo.
Grabe, oh. Oh my goodness.
Parang mas maganda dun sa unahan.
Tara, tayo tayo. Papunta kami doon sa unahan.
Oo, kung saan may nagpapakita.
Oo. Kung saan may nagpapakita daw.
Mukhang matangkad daw.
Oo, pakitang tao daw.
Oo. Sana nakukuha ko talaga ng camera yun. Para ano. Parang may naglalakad nga rin.
Inyo?
Oo.
Parang
Yan ang mga sementeryo na maganda talaga pag vlog na ng gabi. Kaso nga lang, bawal na daw pumasok ng gabi. Yan ang sabi nila, mga tagabantay ng sementeryo.
Kaya ayan, lalakad-lakad kami.
Maluwag pa dito.
Pero sa tingin ko, lawak itong ano, cemetery ito, ha.
Parang dikit-dikit kasi tas maliit. Pero nakakalito.
Pero sikip niya, oo. Pero grabe, ano. Paano kaya makakapunta mga ano dito, mga tao, no?
Lalo pag undas, no?
Oo.
Yung ano, siksikan talaga. Tsaka yung halos yung ano, may mga nakalibing na doon sa unahan. Yung dadaan.
ay, alam niyo yung nakakatakot dito?
Grabe, oh.
Yung masikip. Masikip eh.
Ah.
Nakakatakot eh.
Pero ito yung mga
Doon tayo sa mga skip. Ay, ayun.
Ay,
Ito. Butas, oh. Shit, oh. May ano, butas, oh.
baka may kamay ah.
silipin mo.
Pero sinilip kanina wala naman.
Wala.
Ah.
Sige natin.
May daan ba dyan?
Meron dito. Gusto, tadadan dito, tadadan dito.
Uy, tatapakan tayo.
Ayan guys, talagang
Ayan, ayan yung private na.
Ah, okay.
So parang ano na.
Ayan yung ano, private daw na ano, na
i-react natin sila.
Oo.
cemetery.
So, ngayon lang tayo nag-react kasi
Pero actually, wala pang ginagawa. Sige.
Ah.
busy tayo sa trabaho.
Sa dito tayo.
Ito kasi tatapakan kasi natin.
Oh, my goodness me.
Kailangan ko dito.
Grabe.
Ito ko isa pa.
Sa mga hindi nakakilala kay Joko, isa tong ano, si ano, DJ, di ba?
Kaliwa't kanan.
Yan, si Joko po ay dating janitor,
DJ si Joko.
Dating janitor.
kaya nga DJ.
Oo.
Dating
Ang station ko po ay, ano, 69.9 Dax FM.
Yan sa Adenture Duck.
69, no?
Dax FM.
69.9.
69.9. Oh, di ba? Ang ano lang, ang liit lang, pero ano, yung parang sa mga sulok-sulok may sisilip, no?
Okay, dito.
Tignan natin yung sinasabi ni Joko na may papakita daw.
Tignan nyo rin. Grabe.
Pag hindi, takbuhan na.
Tama, oh.
Ay, grabe.
Hindi sumilip talaga.
Tignan mo. Creepy dito.
Uy, grabe oh.
Shit, uy, no?
Uy, ito may bata, may bahay.
Ito, din yung nakaka-deliver lang to.
Parang ba? Parang sila siya.
Maganda sa puso natin to.
Na may bahay.
Ito, pwede natin.
Relax yung isip mo saka yung puso mo.
Hindi sa kasama nakalak. Ang luwag pa dun, oh.
Para kung kayo nag-yosi, gamitin nyo to.
Tapos, napakatahimik ko siya talaga.
Alam mo, nakakabla dito.
Napakaganda po ito.
Parang may tinawag niya, parang may babae.
Tatlo po ito.
Tropa,
Pero babae talaga.
Sabi-tabi po.
nandito kami ngayon. Ayan, ito po, ito kami.
Pero sa sahig, puro may mga nakahimlay sa sahig. Tinan mo. Ay, may mga baby.
Yun yung video ng ano eh.
May mga baby.
MOR eh.
Oh, ayan oh.
Kasama niya si Adenture Duck.
Ayan.
Mag-explore sila.
Grabe oh. May mga ano dito.
Baby, mga 1 day old na baby.
May CR, oh.
Grabe dito, nicho.
Kahit ito ng mga camera nila, no?
No? Cemetery, ayan.
CR.
Ito nga, apakan nga yun.
Marami na baby.
Uy, yun.
Pero nakakatakot yung tsura dito ha. Tignan mo tsura.
Wala.
Ano yan?
Wala, wala. Actually, tatlo naman kami.
Parang ano eh.
Kaya walang problema. Pag nagtakbuhan, takbo lang.
Oo, kaso ang hirap tumakbo dito kasi napaka ano. Alam mo yung masikip.
Oo nga, mas...
<laughs> Di ba kung saan kakakanto pa?
Ay, mo masikip.
Ang ganda nga mas...
Maganda yun, masikip.
Oo, sige. Saan tayo pupunta?
Oo.
Diretso tayo?
Kayo. Uy.
Wow, napaka-creepy naman yan.
Kumakatok ba?
Guys, napaka-creepy.
Sige, sige. Saan tayo pupunta?
Oo.
Diretso tayo.
Kayo.
Kumakatok ba? Semento. Semento yung katok.
Ano kaya meron sa ano niya?
Tunog na parang bato, no?
Hindi.
Semento yun.
Ah, ayun oh, shit, ayun oh. Sa ano?
Ha?
Apartment.
Apartment?
Ay, oo, ayun oh.
Di ata yun.
Hindi na, private. Yan na yung ano nila. Yung private na nila yan.
Ay. Ayun po yung mga ano, ayun po yung cemetery.
Pero eto, meron pa dito hanggang doon.
Pasok tayo dito.
Pwede pa yun.
Kumakatok kanina.
Oo, di ba?
Teka, kanan.
Alam mo yung nakakatakot na ano? Parang bato talaga, di ba?
Oo. Hindi.
Oo, tignan mo, oh.
Semento, tapos yung katok ng sa semento, alam mo yun, tapos may puwersa eh.
Oo, oo nga eh.
So hindi siya yung ano eh, parang katok lang na eh.
Pero alam mo, naniwala ka dun sa parang ano, pagka sa nicho may kumakatok
Wow, ang ganda ng mga camera nila.
Ay, naniniwala ka.
na ano.
Oo.
Totoo yun, totoo yun.
Yung mga ganun, di ba?
Saka GoPro sila yung camera nila.
Oo, totoo yun. May kumakatok sa nicho.
Shit.
Si Adventure Duck, parang GoPro yung ano niya eh.
Grabe dito sa mga dito, kaliwa kanan.
Hindi ko dito.
Cellphone niya.
Para mas maikot natin.
Yung ano yata yung camera niya.
Nakakatakot naman dyan.
Kaliwa muna, ayun.
Parang ano eh. Alam mo, parang may sisilip sa mga sulok-sulok ng ano.
Kaliwa muna kami, oh. Kami naglalakad dito sa kaliwa.
Takot.
Oh, di ba? Tignan mo. Meron ba?
Yun.
Saan ba yung inikot namin? Ah, bukas ba dito? May papakita ko dito.
Dito kami sa General Trias, ha?
Ayun ba? Ano? Pasukan natin yan.
Saan pa ito? Sige, punta na natin.
Hanggang doon pa yan.
Tara, tara, sige, gusto natin.
Ha?
Sulukin na natin. Sulukin na natin lahat.
Siyuran natin.
Oo, sulukin natin.
So, ito.
Muna ka. Ako yung nasa gilid. Muna kayo, matatapang pa dito.
Diba?
Grabe.
Para pag may bumulaga dito sa ito.
So ito, parang dinaanan ako nila kasi nandito ako nagkapo.
Ito parang na ano na no.
Galing pa kami ng Cavite, tapos sinulog ako sa Laguna.
Kawawa naman may ano na.
Kung ano kung nakalagay dito, nilagyan.
Grabe. May nakalagay ng grills kabilaan.
Sa pagitan siya ng
Oo, di ba? Ay, ano to?
Wow, napaka-creepy guys.
Galing, ano? Oo, narinig ko din.
Sa lugar pa lang nakakatakot na.
tabi-tabi po.
Parang dulo na pala to. Dulo na pala ko ito.
Tuloy na.
Hindi ka talaga kanina. Ay, meron pa doon. Meron pa doon. So, ayan, meron, akala ko, naikot na namin yung na Charteng TV.
Ano?
Iba pala. Ito.
Parang parking dito. Kaya natin po, baka mamaya may tapakan tayo dito. Yung mga
Makatilote.
dilote.
Ha? Baka ganun. Ito parang bagong ano. Diba?
Oo.
Parang bagong...
Eh, pero 1987 pa siya.
Grabe.
May nalibing ba dito?
Meron pa dyan?
Ayun o, bigla pa.
Ah, ang sikip.
Eskinita.
Saan na pumunta yan?
Meron pa doon.
Grabe. Pero sikip na.
Masikip na pero meron pang nakalibing.
Pero ito, grabe, tignan mo. Ayun, may daan dito.
Ako dadaan dyan.
May butas oh.
Masyadong masisip yung mga lugar nila.
Nagkamali na.
Ano, may butas pa guys.
Ito yun. Bakante lote.
Tao dyan, tao, tao.
Ah, okay.
May butas pa.
Oh, galing na explorer na ba, no?
Ito may paakyat oh.
Grabe no, galing.
Oo. Ngayon ko lang nakita mag-explore ng ganyan si Paul.
Napupuntahan niya yung mga gano'n, no? Sige, kita na lang.
No, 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 no.
Grabe, lakas naman ni Bal umakyat.
Lakas talaga ni Paul, oh.
O, tinan mo.
Hindi, tinitignan ko lang.
Ay, tinan mo lang.
Mukhang may nalagnat ka pala.
Hindi. Teka.
Hindi naman.
Uy, grabe, oh.
Oh.
Kita niya yun.
Uy, buyo, halika dito.
Tara, tara, sige.
Ang tapang ni Bala.
Ganda dito.
Ang tapang.
Ay, ay.
Ano kaya takbuhan na, habulin, iwanan natin si Bal.
Maganda ba siya? Gusto mo na ba?
Magkano tatakbo?
Ako, ikaw lang kayang pumunta.
Paano mo nagawa yun?
Dapat dito. Dapat dito.
Ay, oo nga, no?
Ang lakas ng loob ni Bal, no?
Ay, siya ikaw bahala dyan.
Umakyat.
Buti na mo dyan. Diyan tayo galing. Sa baba.
Ay, oo nga, no?
Ano? Yan, tingnan natin dito. Pababa. Ayun oh.
Pababa pa dyan.
Ano dyan?
Ang galing na explorer naman ni
Galing na explorer.
Ang galing naman ni Bal.
Balo.
Parang may alam lahat ng lugar, ah.
Tinan mo, oh.
Ito, may daan dito.
May daan dyan, sige.
Grabe yung ano. Susunod kami sa iyo.
Ulit kami sa'yo, ba?
Ay, may daan dito.
Meron ba dyan?
Oo.
Opo, mga. May pa rin dito.
Oo.
Mag-explore na ba, no? Kita mo?
Grabe, ibang klase pala si, ano, Herbal.
Yung wala na mag-explore ng ganito si Bal.
Eh,
Ako din.
Anong nakain mo ba?
nakakain ako ng pepperoni.
Bro.
Oh, lupit, oh.
Uy, grabe, no?
Uy, ito, may daan pala dito.
Sabi-sabi ko,
Mga tropa, yun, ito kami.
Kala ko bukas eh.
Bakit kami?
Hindi.
Tutungto kami ng baka.
parang may nakasilip doon, no?
Ay, sabi yung ano?
Oo, di ba? Okay ka lang.
Ano meron?
Ayun,
Di ba?
Grabe, parang naalala ko yung tawid niya sa El Fraile.
Oh, papunta sa dagat ah.
ay, baka sila dito sa kabila.
Grabe yung ginawa ng exploration, no?
Ay, wala tayong bababaan.
Saan ito Bangloy?
Papunta sa dagat si Val.
Si Val Baliw yung bahala sa daan.
Kasi kaya, biglang gabi ko, mga tropa. Oh, baka.
Grabe naman yun.
Hindi ako ba naman? Parang meron pa dyan? May daan dyan?
Parang naalog niya yung nasa ilalim.
Sige, bigla.
Hindi ako naman doon.
Kaya mo lumundag. Ano, no?
Yan,
Ano, no?
ayun, sila bababa.
Parang ang taas nga, no?
Lundagin mo.
Pili ko kanto lang ako.
Dapat cellphone ko.
Uy, may cellphone.
Hindi naman ako. Hindi naman dyan.
Grabe.
Nag-uwi ako eh. Nag-amoy ano?
Uy, oo. Amoy ko din.
Amoy, no?
Amoy bulaklak, no? Di ba pag ano, pag amoy bulaklak, sabi daw may nakasunod na espiritu sa likod niya.
Kung may meron parang
Sabi, pag may amoy, basta bulaklak o kandila, ang amoy, spirit siya.
Layo kami napunta nila guys. Napakalayo.
oo.
Pag medyo amoy putik, amoy ano, entity siya.
Oo, sabi ko,
So, grabe naman yung bulaklak na amoy namin. At hindi yung amoy namin. Ay, ibang exploration ginagawa talaga nila, no? Kasi hindi namin nagawa to eh.
ngayon ko na
Ah,
Ito.
ayan, mukhang malawak dyan ah.
Ay, mukhang dyan ang matindi ah.
ayun, siya. Siya. Hindi makita. Sino ba natatae? Dito na ako nasa uy.
Uy, may paniki oh.
Ayun, gumalaw dito. Uy, may nakitang babae dun.
Grabe yun eh.
Di pa kayo mag-explore ngayon si Val?
Hindi. Ako na-amazing ako kasi nakikita ko lang.
Ngayon ko na naman ganyan mag-explore si Val. Explorer?
Val the Explorer.
Ano, okay ka lang ba?
Pag dito mukhang ano, tahimik dito ah.
Ayun guys ha. Ano oras kaya nyo na nag-vlog?
Pati hangin parang wala. Dito no.
February po, February 8 ang ano eh, nag-vlog sila eh.
Patay hangin dito ah.
Ay, puro po.
May mga nag-upload yan.
Shit!
Sila Volter ba?
Bata?
Hindi,
Kala ko bata.
Wala ko may bata.
Grabe naman ah.
Ah, tsura dito. Ito may naka-plastic ba?
Parang pwedeng tumago dun sa gilid na yun, no?
Oo. Dito,
Ay, hindi nga, ikutin natin.
Hindi, wala eh.
Ang bayan lang eh.
Di ba?
Sige, sige, sige.
Ano yung kaso doon, Wal?
Ha?
Wala akong ilaw.
Ito, ilaw ko ito.
Ito, ilawan kita. <laughs> Inilawan talaga.
Inikot namin ito.
Tao dyan.
I-check ko naman siya. Para at least aware ko tayo lahat. Ano yan?
Nakikita na ako.
Ano yun, parang kanina yan, hindi na natin na iba.
Oo, eh, dinala na si Engine eh.
Wow, napaka-creepy naman.
Pwede. Oh, meron dito.
Napaka-creepy ang mga lugar niyong mga kasama ni Val at Adventure Duck. Napaka-creepy. Nakakatakot na lugar ng
Okay,
Ay, meron ba?
cemetery.
may daan dito.
Saan ba?
Oh my, ang lupit ng ano, ang lupit dito.
May daan naman yan. Talaga dito. May daan na naman.
Tingnan natin, tingnan natin.
Malupit dito.
Tingnan natin.
Oh, may picture. Picture ng bata. Picture dito.
Tingnan bata. Ay, oo, meron nga. Sige, ito tingnan natin kung dito tayo.
Grabe.
Parang masirelo.
Ito, may daan dito.
Meron nga.
Ito nga, ayan. Ito, inalakan natin.
Ay, ito.
Paano nung mukha na siya? Oo, ay grabe naman to.
Grabe pala.
Oo, hindi namin nagawa.
Ah, dulo na to.
Oo, na.
Paikot na siya.
Kabaon. Ay, shit, kabaon.
Ay, kabaong. May kabaong doon.
Kabaon.
May kabaong.
Kabaon, shit. Ay, kabaon.
May kabaong.
Oo, may kabaong tayo nakita rito.
Ang tapang naman ni Val.
Yun o.
Opo, kabaon.
Look.
Punta mo.
Kabaong.
Ah, shit.
Kakatanggal lang siguro.
May laman.
Ayan, oh, tinanggal, oh, katatanggal lang.
Ah, wala na.
Oo, ayan, tinanggal. Oh, yun, oh, may butas.
Saan?
Ayan, may butas, oh, ayun, oh.
Ah, baka dyan kinalas. Ah, sinunog.
Oo, sinunog, ayan, oh.
O, sinunog niya yung ano.
Sino ba?
Kabaon, ayan, tropa kabaon.
Paano? Ay, di ba mukhang siya yung sunog? Ha?
Oo, sunog. Sinigaan. Diyan tinapon.
Kabaong, grabe.
May kabaong tayo nakita. Eh.
Nakakatakot mo dito. Grabe.
Ayun, ayun pala yung butas. Ayun.
Oo nga yung butas eh.
Ayun pala, dyan siguro galing.
Pero grabe naman, no.
Oo.
Ay, tinanggal yung salamin, no.
Oo.
Ayun yung salamin.
Oo nga.
Ayan yung kabaon. Ito yung takip.
Ayan yung takip.
Bakal kasi ito eh. Oo, yung takip. Oo.
Oh, pero may baka nandyan pa sa loob yan, ha?
Oo, ay baka nandito. Pero mo, gano'n mo nga ba?
O, tagilid.
Ano eh?
Baka parang may katawan pa dyan.
Wala, wala.
May kamay, oh.
Tapang ni Palo.
Ay, may paa, oh.
Ang kabaon, no?
Bal, tabi-tabi po.
Ayan, oh.
Wala namang laman yata yun.
Tabi-tabi. Ay, nag-blur bigla.
Nag-blur, nag-blur,
Nag-blur, nag-blur.
Lumabas yung kabaon.
nag-blur.
Oh, shit.
Creepy. Creepy nung ginanon ni Bal.
Grabe naman yan.
Grabe eh, tropa.
Ayun, may butas din eh. May butas to guys. Ayun.
Oo, ayan.
Ito, yung magbutas.
Doon galing sa ano. Ayan yung butas.
Tropa, nakakatakot.
Tapos,
Creepy ah.
Ito yung butas mo na. Dito ako.
grabe naman.
Dito ako sa ibabaw ng puntod. Ito po ang kabaon. Ayan.
Ito guys, kapag tayo
Kabaon at saka yung takip. Ayun yung salamin.
Doon pala yung galing. Kasi dito nilagay, dito sino.
Tinanggal o.
Kinuha yung buto, no?
Tapos tinakinan na yung mismo Ano yan?
kailangan ako lang. Pero ang creepy nun, may nakita tayong kabaong, yun.
Oo.
Grabe.
Kilabutan ako nung ano, pagkasipa mo bal.
Kala ko ay nakatagilid na lang.
Oo.
Ito lang
Gano'n.
Huli pa tayo.
kinikilig talaga nito, parang masarap ang pakiramdam.
Ay, di ba tayo dyan dadaan? Hindi, wala daan dito. Walang daan dyan. Dito tayo.
Parang nawawala yung
Marunong tayo sa kabila.
Kahit matapang ka, hindi dadaan dyan.
sa katawan.
Oo.
Oo. Ay,
<laughs>
Saka sa mga music,
may daan dyan.
Sabi po, ay ito bata.
siguro nyo maayos mo.
May bata, huwag
Ito ang gamot para sa puso.
Grabe naman dito kabaong.
Oo, nasa sahig. Nasa sahig.
Kung saan saan pinakalibig.
Napaka
Oo.
Oo. Kahit yung maapakan mo nandun, di ba?
napaka-cool ng amoy nito.
Ay, ito, masikip dito. Ano meron dito?
Napaka-creepy naman itong sementeryo.
Ay.
Siksikan na silang dumaan, ah.
Dito? Ay, dito tayo.
Nakakatakot.
Ay, putang ina.
May pa dito.
Eh,
Parang dito sinusunog ko isang ano. Ay, oo.
may patay na puno na wala na.
May patay dito.
Na. Ako nakakatakot na.
Diyan ata sinusunog yung mga ano sa likod. Puro sunog na ano eh.
May panty.
Hindi, saan panty?
Dito.
Hindi panty yan.
Hindi ko panty.
Hindi ba?
Wala ka rin,
Pinulo ka na ako eh.
Uy, si JP oh.
Saan JP?
Saan?
Sino JP?
Ayan oh. JP ano, di ba?
Uy, hindi ko malampag.
Ano ba? Ay, kasi hindi pa mo pala yung ano. Dapat pala binabalik yun, di ba?
Ay, tabi-tabi ko.
Pasensya na po.
Di ba dapat binabalik yun pag ginalaw daw sa isang sementeryo?
Ano ba po?
Ay, sabay, babalik pa tayo doon.
Nakakatakot.
Nakakailangan ko. May kasya ka ba dyan?
Ay, grabe. Ang easy doon, parang isang dangkal lang yung dadaanan natin, oh.
Siksikan sila ng mga daan nila.
Ngayon dyan siya.
Ayaw nga lang. Creepy naman nun.
Pero kwanta yung kasya dyan.
Kasi yun ang challenge pala dito yung dangkal, dadaan.
Mga shoutout ko kayo dyan, ha, sa mga shoutout na sana manood kayo, please.
Sabi po.
Ay, tayo, pandaan dito.
Sana manood kayo please sa mga vlog ko.
Saan ka dito?
Hindi pa dyan.
Nagilid na tinan mo. Repeat mo.
Sa mga shoutout dyan, Batang Bungo Ghost Hunter.
Puro ano siya. Ang tawag dito.
Kung bago ka lang sa channel ko, mag-like,
Baka ginagay tayo dyan.
Saan?
mag-comment, mag-share, ha?
Baka mamaya nag-iba tayo dito, negro na.
Welcome back to channel.
Takbo kasi ako negro.
Saan ba yun?
Wah, wah!
Bukas ako negro.
Wah, wah! Ano ka ba?
Wala na yata sila dadaanan.
Mag-negro tayo.
Wah, wah! Wah, delikado, nakakatakot eh. Baka kasi negro pa tayo, naglalakad tayo.
Sabi ko.
Ano?
Uy! Yung mga sapot, tinan mo. Yung mga sapot na ano. Mga tinindi na.
Tabi-tabi po.
Sinuot na pala si Hunter Duck.
Ang dami ano tugang doon.
Ito yung video na ano eh, sa MOR ng ABS-CBN.
Ang sikip pero, alam mo yun, yung bawat sa dulo meron pala daan, akala mo dead end na.
Bakit nag-ano sa vlog na ito?
Tapos meron pala maliit na daanan. So ganun yung nangyayari. Grabe. Iba mag-explore si Val. Nakasunod lang kasi kami. Sumusunod lang kami kay Val kasi ano eh.
Ngayon lang na ganyan yung mag-explore.
Ibang klase mag-explore.
Oh, hindi. Kailangan ko na pa kayo eh.
Oo.
O yun, ang punta.
Uy, meron pa dyan? Pwede dyan?
Oo. Meron din akong pumasok dyan, ba?
Tao? Tao?
Wala.
Eh, puso ko.
Okay pala yung daan.
Kailangan dito.
Nakabukas.
Bukas.
Ayan na.
Bukas ako na.
So, huli natin tinawag. Parang tinawag. <laughs> Inedit ko na, sabi niya, Sir Dax pala yung pagkakasabi ko. Oo.
Magandang gabi.
Ayan, nag-next run si Dax. Ha?
Bal? Tingin daw.
Ha?
Teng, ano? Teng? Teng, parang teng.
Oo, bal. Magandang gabi po. Nag-explore po kami.
Napaka-creepy ang lugar nila.
Uy, grabe yung dito sa terminal, oh. Tignan mo yung daan, oh.
Dito ba?
Ito siya, oh.
Tututungan ito.
Oh. Lakas niya.
Ano yun?
Ang sabi?
Grabe.
Ano sabi ko na ano?
Ano sabi?
Solid yun, di ba?
Solid? Solid?
Oo, eh.
Oo, oo. Ano sabi, Bobo?
Hindi, iba.
Ano? Ano sabi, Bobo?
Hindi ko alam narinig ko dati.
Parang po yung ano dito.
Sa'yo, Bobo.
Basta solid eh.
Ako, makakuha sa camera.
Solid, oo.
Solid, liquid. Gas.
Hindi naman bal, di ba yung sinabi?
Hindi bal eh.
Hindi. Uy, dito tayo man.
Ayun oh. Ano yun?
Yun. Uy, meron pa dito.
Sige, tara.
Yes, so magsasalita ka lang na ito kung ano. Antay lang namin sagot mo. Okay, grabe yung dinadaanan, no? Yan, no? Ito yung ano, exploration na malala. Buwis buhay exploration. Kasi yung daanan talaga napakahakikipit.
Ay, mayroon pa pala dyan?
Yan, no?
Ay, yung problema dito, yung daan palabas.
Yun nga, yung nakakalito daw dito kung saan tayo dadaan.
Ano yung palabas?
Pabalik.
Paano tayo labas?
Ang tatanda, ang tip nung ano, tip nung parang gate, ano dito. Yung pader daw, hanapin natin.
Okay guys, paalam na, mamulo ng papapaalam na ako guys sa Batang Bungo. Ito yung reaction natin kay sila Val Baliw at saka si Boss Anderson Duck. Muli mapapaalam ako. Mag-like, mag-comment, mag-share. Batang Bungo Ghost Hunter. Welcome back to the channel. Thank you. Thank you for watching sa inyo lahat. Maraming maraming po. Please, please subscribe niyo po ako. Maraming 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 salamat po. Paalam!